Kapamamasan. Pila i sakametro a ginis a nia?
Magkano ang isang metro ng telang ito?
What is the price per meter of this cloth?
Malegen gaid, di den kakulangan?
Ang mahal naman, pwede bang tumawad?
That's expensive. Can you give me a discount?
Malemu den i nia.
Ang mura naman nito.
It's very inexpensive already.
Pila i kiug nengka makabayad?
Magkano ang gusto mo?
How much would you want to pay for it?
Uman i ka pan.
Dagdagan mo pa ng kaunti.
Offer a bit more.
Enggay nengka sa 5 pilak?
Ibibigay mo ba ng 5 piso?
Can you give it for 5 pesos?
Uway, pila ka metro i pegkuan nengka?
Sige, ilang metro ang kukunin mo?
Okay, how many meters do you want?
Pegka mamasa sa basket?
Gusto mo bang bumili ng basket?
Would you like to buy a basket?
Entain i minumbal lun?
Sino ang gumawa niyan?
Who made it?
Saki i minumbal lun.
Ako po.
I made it myself.
Entain i namandu sa leka?
Sino ang nagturo sa iyo?
Who taught you?
Pinamandu aku ni ina.
Tinuruan po ako ng nanay ko.
My mother taught me.